Ang araw-araw na buhay ng apat na bida. Sa isang modernong bahay, apat na sikat na personalidad ang nagsasama-sama upang ipakita ang kanilang mga buhay sa likod ng kamera. Sila ay may kanya-kanyang kwento, talento, at karisma na nagbigay sa kanila ng tagumpay sa kani-kanilang larangan. Si Melai, ang komedyanteng puno ng buhay. Kilala siya sa kanyang kakayahang magpatawa at magbigay ng saya sa mga tao. Sa kabila ng kanyang abalang schedule, nagagawa pa rin niyang maglaan ng oras para sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Si Gabbi ang aktres na may taglay na galing at ganda. Hindi lamang siya magaling sa pag-arte, kundi pati na rin sa pagmomodelo. Patuloy niyang hinahasa ang kanyang kakayahan upang mas mapabuti pa ang kanyang craft. Si Alexa, ang singer-actress na may angking talento. Bukod sa kanyang husay sa pag-arte, siya rin ay isang magaling na mang-awit. Madalas siyang makikita sa kanyang home studio, naglilikha ng bagong musika at nag-ensayo ng kanyang mga kanta. At si Mavy, ang aktor at heartthrob na hinahangaan ng lahat. Sa kanyang kabataan, marami na siyang napatunayan sa industriya ng showbiz. Patuloy siyang nagsusumikap upang maabot ang kanyang mga pangarap at magbigay inspirasyon sa kanyang mga tagahanga. Sila ang apat na sikat na personalidad na nagtataglay ng kanya-kanyang talento at karisma. Sa kabila ng kanilang mga tagumpay, nananatili silang grounded at patuloy na nagiging inspirasyon sa marami. Sa likod ng kamera, may kanya-kanya silang mundo. Si Melai, abala sa kanyang pamilya at mga proyekto. Si Gabbi, patuloy na hinahasa ang kanyang kakayahan sa pag-arte. Si Alexa, abala sa paglikha ng musika. At si Mavy, nagpapatuloy sa pag-abot ng kanyang mga pangarap. Si Melai, abala sa kanyang pamilya at mga proyekto. Sa kabila ng kanyang hectic na schedule, nagagawa pa rin niyang maglaan ng oras para sa kanyang mga anak at asawa. Siya ay isang huwarang ina at asawa na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa marami. Si Gabbi, patuloy na hinahasa ang kanyang kakayahan sa pag-arte. Madalas siyang makikita sa kanyang bahay, nagbabasa ng mga script at nag-iensayo ng kanyang mga linya. Determinado siyang maging isa sa mga pinakamahusay na aktres sa kanyang henerasyon. Si Alexa, abala sa paglikha ng musika, sa kanyang home studio, nag-iensayo siya ng kanyang mga bagong kanta at nagre-record ng mga demo. Ang kanyang dedikasyon sa kanyang craft ay tunay na kahanga-hanga. At si Mavy, nagpapatuloy sa pag-abot ng kanyang mga pangarap. Sa kanyang modernong bahay, nagplaplano siya ng kanyang mga susunod na hakbang sa kanyang karera. Determinado siyang magtagumpay at magbigay inspirasyon sa kanyang mga tagahanga. Ngunit paano kung pagtagpuin sila ng tadhana sa isang hindi inaasahang pagkakataon? Paano kung ang kanilang magkakaibang mundo ay biglang magsalubong sa loob ng bahay ni Kuya? Isang bahay na puno ng sorpresa at mga bagong karanasan. Paano kung ang kanilang magkakaibang mundo ay biglang magsalubong sa loob ng bahay ni Kuya? Isang bahay na puno ng sorpresa at mga bagong karanasan. Abangan ang kanilang mga kwento at kung paano nila haharapin ang mga hamon at pagsubok na darating.
Isang araw, nakatanggap ng misteryosong imbitasyon ang apat. Isang gintong sobre na may nakasulat na Pinoy Big Brother. Walang ideya kung ano ang naghihintay sa kanila. Nag-alinlangan man, tinanggap pa rin nila ang imbitasyon. Isang desisyon na magpapabago sa kanilang mga buhay. Sabay-sabay silang dumating sa isang studio, nagkatinginan, nagtataka. Bakit kaya sila narito? Maya-maya, may isang van na huminto sa harap nila. May lumabas na mga lalaking nakaitim. Pinapasok sila sa van, walang imik, walang nagsasalita. Huminto ang van sa tapat ng isang malaking gate. Bumukas ang gate, at tumambad sa kanilang harapan ang iconic na bahay ni Kuya. Hindi makapaniwala ang apat, napanganga, nanlaki ang mga mata, hindi nila inaasahan na dito sila dadalhin.
Anong ginagawa natin dito? Hindi ko rin alam. Baka naman prank lang to.
Si Mavy, tahimik lang, pinagmamasdan ang paligid, may kung anong kaba na nararamdaman, isang kakaibang experience na alam niyang hindi niya malilimutan. Pumasok sila sa loob ng bahay, sinalubong sila ng mga camera, at ng boses ni Kuya. Welcome, housemates. Nagulat ang apat, hindi nila alam kung ano ang sasabihin. Halo-halo ang emosyon na kanilang nararamdaman. Kaba, excitement, takot. Ibinigay ni Kuya ang kanilang unang task. Kailangan nilang gumawa ng isang music video, isang music video na magpapakita ng kanilang pagkakaisa, isang hamon na susubok sa kanilang teamwork at creativity.
Paano natin to gagawin? Kaya natin to. Oo nga, teamwork makes the dream work.
Tumingin si Mavy sa mga kasama. Magtulungan tayo, alam kong kaya natin to. Section five. Pagtutulungan at pagkakaisa, ang simula ng pagkakaibigan. Nagsimula na silang mag-brainstorm, nagbahagi ng mga ideya, nagtulungan sa pagbuo ng concept. Sa bawat pag-uusap, mas nakikilala nila ang isa't isa, ang kanilang mga talento, ang kanilang mga kahinaan, at ang kanilang mga pangarap.
Ako ang nag-iisip ng nakakatawang eksena. Ako naman ang nagdidirect ng mga galaw. Ako ang gumawa ng lyrics at melody ng kanta.
At ako ang nag-edit ng video. Sa bawat araw na nagdaan, mas tumitibay ang kanilang samahan. Mula sa pagiging estranghero, naging magkaibigan. Isang pamilya. Section six. Mga pagsubok at tagumpay, ang paglalakbay sa loob ng bahay ni Kuya. Sa loob ng bahay ni Kuya, bawat araw ay puno ng mga hamon at pagsubok. Ang bawat isa ay kailangang magpakita ng lakas ng loob at determinasyon upang malampasan ang mga ito. Hindi naging madali ang kanilang paglalakbay sa loob ng bahay ni Kuya. Ang bawat pagsubok ay nagdudulot ng iba't ibang emosyon at reaksyon mula sa mga kalahok. Minsan, ang mga hamon ay tila napakahirap at halos imposibleng malampasan. May mga oras na nagkakaroon sila ng hindi pagkakaunawaan.
Ang mga simpleng bagay ay nagiging sanhi ng malalaking alitan. Ngunit sa kabila ng mga ito, natututo silang magpatawad at magkaisa muli. May mga oras na gusto na nilang sumuko. Ang pagod at hirap ay nagiging dahilan upang mawalan sila ng pag-asa. Ngunit sa bawat pagkakataon na ito, natututo silang bumangon at lumaban muli. Ngunit sa bawat pagsubok na kanilang pinagdadaanan, mas lalo silang tumatatag. Ang bawat tagumpay ay nagiging inspirasyon upang magpatuloy. Ang kanilang samahan ay nagiging mas matibay sa bawat hamon na kanilang nalalampasan.
Naranasan namin na malayo sa aming pamilya at mga mahal sa buhay. Ang lungkot at pangungulila ay palaging naroon. Ngunit natutunan naming magtiwala sa isa't isa at magbigay ng suporta. Naranasan namin na magtiis sa simpleng pamumuhay. Ang mga bagay na dati naming kinagisnan ay hindi na namin nararanasan. Ngunit natutunan naming mag-adjust at magpasalamat sa kung anong meron kami. Naranasan namin na harapin ang aming mga takot at kahinaan. Ang bawat isa sa amin ay may kanya-kanyang kinatatakutan. Ngunit sa tulong ng isa't isa, natutunan naming maging matapang at harapin ang mga ito.
Ngunit sa kabila ng lahat, nanatili silang matatag. Ang kanilang samahan ay nagiging mas matibay sa bawat pagsubok na kanilang nalalampasan. Ang bawat isa ay nagiging inspirasyon sa iba, dahil alam nilang hindi sila nag-iisa. Ang bawat isa ay handang magbigay ng suporta at lakas sa kanilang mga kasama. Ang kanilang samahan ay nagiging sandigan sa bawat hamon. Nariyan ang isa't isa para suportahan sila. Sa bawat pagsubok at tagumpay, ang kanilang samahan ay nagiging mas matibay. Ang kanilang paglalakbay sa loob ng bahay ni Kuya ay nagiging isang kwento ng pagkakaibigan, lakas, at determinasyon. Section seven. Ang kapangyarihan ng komunikasyon at pag-unawa. Sa bawat pagsubok na kanilang nalalagpasan, natutunan nila ang kahalagahan ng komunikasyon at pag-unawa. Natutunan nilang makinig sa isa't isa, natutunan nilang igalang ang opinyon ng bawat isa, at higit sa lahat, natutunan nilang magpatawad. Naging daan ang aming mga karanasan sa loob ng bahay ni Kuya upang mas makilala namin ang aming mga sarili.
Natuklasan namin ang mga bagay na hindi namin alam na kaya naming gawin. Natutunan namin na pahalagahan ang mga simpleng bagay. At higit sa lahat, natutunan namin na mahalin ang aming sarili.
Section eight. Aral at Pagbabago, ang biyaya ng karanasan sa bahay ni Kuya. Sa bawat hakbang na kanilang ginawa, sa bawat hamon na kanilang hinarap, natutunan nila ang mga mahahalagang aral na magagamit nila sa labas ng bahay ni Kuya. Dumating ang araw ng kanilang paglabas sa bahay ni Kuya. Ang kanilang mga puso ay puno ng saya at pananabik sa bagong yugto ng kanilang buhay.
Masaya silang sinalubong ng kanilang mga pamilya at mga tagahanga. Ngunit iba na sila. Ang kanilang mga karanasan sa loob ng bahay ni Kuya ay nagbigay sa kanila ng bagong pananaw sa buhay. Hindi na sila ang dating Melai, Gabbi, Alexa, at Mavy na pumasok sa loob ng bahay ni Kuya. Mas matured na sila. Ang kanilang mga karanasan ay nagbigay sa kanila ng mas malalim na pag-unawa sa kanilang mga sarili at sa kanilang kapwa. Mas malawak na ang pag-iisip. Ang mga hamon na kanilang hinarap ay nagbigay sa kanila ng lakas ng loob at determinasyon na harapin ang anumang pagsubok sa hinaharap. At mas buo na ang pagkatao. Ang kanilang mga karanasan ay nagbigay sa kanila ng kumpiyansa at tiwala sa kanilang mga kakayahan.
Ang aming karanasan sa loob ng bahay ni Kuya ay isang patunay na ang lahat ng bagay ay nangyayari sa isang dahilan. Ang bawat pagsubok at tagumpay ay may layunin at kahulugan. Isang karanasan na hindi namin kailanman makakalimutan. Ang mga alaala at aral na aming natutunan ay mananatili sa aming mga puso magpakailanman. Isang karanasan na nagpabago sa aming buhay. Ang mga pagbabago ay hindi lamang sa aming mga sarili, kundi pati na rin sa aming pananaw sa mundo at sa aming mga relasyon sa iba.